Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Itinalaga bilang Officer in Charge, Chairperson ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, si Attorney Mercy Leynes matapos suspindihin ng Pangulo si Teofilo Guadiz III sa gitna ng alegasyon ng korupsyon. Sa bisa ng Special Order No. 2023-353 na pirmado ni Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista kahapon, October 10, magsisilbi si Leynes bilang OIC Chairperson ng ahensya hanggang sa Oktubre ng susunod na taon. Pinagpapaliwanag naman ng DOTr si Guadiz kaugnay ng issue sa katiwalian ng PUV Modernization Program. Nag-ugat ang alegasyon sa pagbubunyag ng dati nitong executive assistant na si Jeff Tumbado na nagbibigay ng 5 million pesos ang transport operators sa LTFRB kapalit ng special permits at iba pang espesyal na request. Naghain na ng request ang Commission on Elections o COMELEC sa Malacañang para ideklarang holiday ang October 30 kung kailan gaganapin ang Barangay at Sangguniang Kabataan election. Papatak ng Lunes ang October 30 na isang workday, kaya sa pamamagitan ng holiday declaration mas lalaki ang voter turnout dahil mawawala ng pasok sa mga paaralan at trabaho. Hinihintay na lamang ang tugon ng Pangulo sa resolusyon ng komisyon. Kaugnay niyan, naglabas na ang COMELEC ng mall voting project sa mga piling lugar sa bansa. Kung ikaw ay rehistradong botante sa mga sumusunod na polling precincts sa mga nakasaad na barangay, lungsod o munisipalidad at probinsya, ay inilipat ang inyong voting center sa SM Supermalls at Robinsons Malls malapit sa inyong lugar. Wagi ang historical dramang pinagbidahan ni BeaAlonzo na 1521 The Quest for Freedom sa Sweden Film Awards bilang feature film sa buwan ng Setyembre. Nanalo rin ang nasabing pelikula ng parangal na Best Cinematography in Feature Film batay sa website ng SFA. Ito'y sa kabila ng mga kontrobersyang sumulpot online. Ayon sa panayam ng PEP sa talent manager ni Bea na si Shirley Kwan, isiniwalat nitong hindi umano kasya ang susuoting costume ng aktres ilang araw bago mag-umpisa ang shoot noong August 1, 2022. Dagdag pa niya, hindi katanggap-tanggap ang maluwag na malabrang costume na ipasusuot kay Bea na lumalabas na ex-deal lamang ng production house mula sa isang designer sa Bicol.
I don't want her to have a wardrobe malfunction in front of everybody during the shoot. Diba? Is that unreasonable?
Batay sa naging pahayag sa Inquirer ng isa sa film producers na si Francis Ho, tumanggi umano si Bea na ayusin ang kanyang costume ng kinontratang sastre ng production design ng pelikula. Bumwelta rin si Ho na siya ang sumagot sa hotel accommodation ng aktres at kampo nito, ngunit hindi sinagot ang gastos para sa karagdagang staff ni Bea dahil wala ito sa pinirmahan nilang kontrata, taliwas sa paratang ng kampo ni Bea na sinagot umano ng aktres maging ang pagkain at inumin ng ibang kasama sa pelikula dahil hindi raw binayaran ng mga ito ng production house. Ang pelikulang 1521 ay hinango sa panahon ng pananakop ng mga Kastila sa bansa na naglalarawan sa kwentong pagmamahalan nina Diwata at Enrique na ginagampanan ni Hector David Jr. bilang translator ni Magellan sa katauhan naman ni Danny Trejo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.